Hello, mga mommies! Nililigpit ko na nga pala yung mga damit ng baby ko. Ito yung simula newborn pa siya, yung mga gloves, mga bonnet, at yung mga damit niya. Apakadami na, hindi na kasya sa kanya. Ang bilis kasi lumaki ng baby na to. Aba naman, parang kahapon ko lang siya pinanganak ha. Tapos ngayon, 4 months na agad. Apakalusog-lusog pa.
Nagising ang butchok-butchok, nagising ang butchok-butchok. Nagising ang butchok-butchok. Ha? Nagising ang butchok-butchok na yan.
Ayan, hindi pa ako tapos magligpit. Nagising na ang bebe na yan. Pinaupo ko muna siya dyan. Tinitingnan niya lang ako habang nagliligpit. Aba naman, 6 to 9 months na yung kasya sa kanyang damit.
Kaya
Yung mga damit niyang simula newborn hanggang 3 to 6 months ay hindi niya na nasusuot. Napakabilis lumaki ang batang ire. 4 months pa lang pero yung mga damit niya pang 6 to 9 months old na. Hindi naman to sayang kasi itatago ko lang siya.
Why are you sad? Why are you sad? Why are you sad? Why baby sad? Why is that my baby sad? Huh?
Pasensya na sa English na shortcut. <laughs> Pero inaantok na naman. At eto na nga pala lahat ng mga damit niya nung newborn siya. Wala pa dyan yung 3 to 6 months na damit niya. Ayan po ang resulta ng panay add to cart sa Shopee. Ilang buwan niya lang to ginamit. Mga 1 month lang ata. Hindi na kasya sa kanya. Lahat po ng mga damit niya ay sa Shopee ko lang nabili. At meron namang iba bigay ng tita niya. Pero karamihan lahat dyan ay galing sa Shopee. Kaya halos everyday may parcel ako dumadating. Lahat lang gamit ng baby. Dati lahat ng orders ko, puro mga gamit ko. Pero ngayon lahat na pang baby.
Iba talaga.
Nanay ka na. Hindi mo na naiisip yung sarili mo para sa anak na.
Lahat
Iki-keep ko lang tong mga damit niya. Magagamit din to ulit. Magagamit din to ng mga anak nila soon. Ayan nga pala yung isa sa mga damit na bigay ng tita niya.
Kaya
Pag nakita mo to, tita, thank you. Ibibigay ko lang ulit to sa'yo, tita, pag nagkaanak ka ulit. Ay, ibabalik. <laughs> Eto na yung mga damit niya pang 3 to 6 months. Hindi na din kasya sa kanya.
Months.
Kaya tinanggal ko na lahat doon sa drawer niya. Masikip na kasi yung drawer niya. Kaya siniseparate ko na. At eto na yun lahat. At pagkatingin ko sa baby ko, nakahiga na, inaantok na naman yan. Ang likot-likot na kasi eh. Yun lang, mga momsi.